Kooperatiba. So number one po yun, may proseso po tayo. So it is good that we discuss it because tama, kailangan talaga malaman ng ating Senado, pati Kongreso rin po yung mga ganong concern. Pero siguro po, to be fair to all of the cooperatives nationwide, there is a process and there is a process that's working. Aaminin ko, may mga times na mababagal. Kaya nga talaga napagsasabihan kami dito sa Senado, sa Kongreso, and really O T C and C D A should really do overtime dahil talagang legit yung concern. Pero siguro ang kailangan ko lang to end itong topic na to, marami po tayong kooperatiba ditong successful, maayos ang pagpatakbo. Hindi namin pwede takpan ang nangyari sa Iloilo at Bacolod. Kailangan po nating marinig yon. Pero to be fair to them, nandyan po yung majority na nag, uh, sumama po sa modernization and they are telling a very different story. Uh, Your Honor, uh, tatlong minuto lang po, no, to address. We acknowledge yung concern niyo po tungkol sa information dissemination. When I entered O T C po, chairman ako last year, kita ko po yung pagkukulang talaga ng information. Kaya po siguro napansin ng mga kooperatiba, nag-ikot ako personally sa buong Pilipinas because kulang nga sa information dissemination. And to, to be fair and with all facts, from sixty percent po nung early two thousand twenty-three, umabot po tayo ng seventy-two percent when we presented it to the President. Naging successful po yung pag-iikot namin with the reality sa sinabi ni Senator Tulfo, kulang talaga sa information. But you asked, Senator, po yung extension na deadline. If maaari po, sagutin ko na rin po yon. The President extended the deadline last year to December thirty dahil kita niya na kailangan maraming ayusin and he was new and it is fair for the President to give that to a sector that is clamoring for many concerns. Kaya in-extend ng Pangulo to December thirty. When we reported to the President po noong December twelve na ito ay umabot na ng seventy percent, siya mismo ang nag-decide, hindi na natin extend. And we said, wala nang extension yung December thirty. Nung nangyari po yung extension ng December thirty, after a few weeks, nag-report po yung ating secretary. Si Secretary Bautista, dumiretso po siya sa Pangulo at sinabi niya, Mister President, may mga gusto pang humabol. Even though deadline was firm, pinagbigyan po ng Pangulo to April thirty yung extension because isa lang ang utos niya sa ating secretary, wala akong gustong maiwan na nasa labas na gustong sumama dahil lang sa deadline. That's why it was extended to April thirty. At yung mga kasama natin ditong kooperatiba, marami po dyan nagalit sa amin dahil ayaw na nga nila na-extend because it's true. They feel that tama na yung December thirty. But because of the pakiusap, April thirty. Nung dumaan po yung April thirty, if you notice, wala na pong announcement ang Pangulo, wala na pong announcement ang Secretary, si Secretary Bautista because we in D O T R and L T F R B reported to the Secretary, Mister Secretary, wala na pong nasa labas na gustong pumasok. And I can personally say that.
Alam mo, Mister Ortega, let, let me interrupt you. Ah, kasi palagi mong binanggit, I think twice mo binanggit na it was the president who made the decision sa extension, et cetera. Pero si Presidente, yung information niyang kinukuha para makapag-decide, galing din sa inyo eh. Kung ano kasi feed yung information sa kanya, yun yung ipoprocess niya and then dun siya gagawa ng decision. So kapag nagbigay ka ng palpak na information sa kanya, magiging hindi maganda yung kanyang maging desisyon. So it's all up to you. So give him the right information para mabigyan siya ng magandang guidance. Yun lang po yun eh.
Ta- tama po kayo, Senator. It's really a bigger
So parang pinapalabas niyo si President, <coughs> excuse me, si Presidente ang nagbigay ng desisyon dahil meron siya nakita na ito yung problema sa ground and then he wants to solve this problem and then he came up with a decision. Pero that decision nagbunga dahil sa mga binigay niyang impormasyon. Give him the right information para makapagbigay siya ng tamang desisyon. Tama?
Tama po kayo, Senator Tulfo. It is really a challenge on the part of D O T R at saka sa L T F R B to really give the fair and honest information because the President will make a very hard decision. And with all humility po, naisabi na namin po sa D O T R at L T F R B ang totoong impormasyon nakikita namin at nai-relay naman po namin sa Pangulo.
Okay, kaya pa nag-raise na hand si Mister Mar. Ah, anong pangalan niyo ulit, sir? Wait, wait, wait.
Uh, good morning po, Mister Chair. Mar Valbuena po ulit ng uh, Manibela. Siguro, sagutin ko lang po muna ulit yun ng uh, very short lang. Kaya po sila humahabol na makapag-consolidate kasi nga po iniipit na, Mister Chair, hindi na makarehistro, hindi na po makakabiyahe, kaya po naghahabol doon sa mga deadline na yon. Kaya po in-extend dito ng in-extend, Mister Chair. Katulad po nitong uh, Board Resolution twenty twenty-four dash zero five three. Bakit po ito inilabas? Sinasabi nila nasa website daw ng uh, L T F R B. Pero bakit nung na-discover namin ito three weeks ago, na-discover ko po mismo, pinuntahan po namin yung mga regional directors. Bakit po hindi nila alam itong uh, board resolution na to? At hindi po nila alam kung ano ang nilalaman nito, Mister Chair. Pasintabi po doon sa mga regional uh, director at mga legal nila. Hindi ko po alam kung nagtatanga-tangahan po ba ito o mga tanga talaga o sinisindikato po nila yung uh, paglalabas nito. Kasi, Mister Chair, merong mga kooperatiba na lumalapit itong mga, itong mga chairman doon sa mga individual na, na operators para makapagparehistro ka, kailangan mo daw magbigay ng fifty thousand pesos at ang sinasabi, para mabigyan ka ng confirmation, thirty thousand dito. Ang uh, sa L T F R B, twenty thousand doon sa kooperatiba. Mister Chair, dadalhin po namin sa mga susunod na pagdinig itong mga tao na to, itong mga miyembro po namin na ito. Katunayan, itong uh, board resolution na ito, napalpak po yung consolidation. Bakit po naglabas pa ng two thousand five hundred na ruta na pwede po makarehistro at makapagbiyahe na hindi alam ng mga regional directors po na ito, Mister Chair? Ibig sabihin, Mister Chair, kulang na kulang yung masasakyan ng taong bayan. Hindi dahil, hindi dahil kokonti lamang yung mga nag-consolidate, Mister Chair. Ibig sabihin, uh, yung mga lugar na sinasabi nila konti lang ang uh, nag-consolidate, maling-mali po ito, Mister Chair. Sa Pangasinan, nineteen municipalities na miyembro po ng Manibela. Lahat po yon nag-consolidate, Mister Chair. Pero hindi po sila naawardan ng kahit na isang ruta at ang inawardan nito yung mga hindi naman kasali doon sa transport. May bidding may uh, may bidding pa ito, uh, Mister Chair, na five million pesos. Kung wala kang pera, itong mga pobreng uh, drivers at operators na to, hindi na pala makakasali. Wala pong katiyakan pala kahit nag-consolidate ka, na sa'yo din mapupunta itong mga ruta po na ito, Mister Chair. Katunayan nga po, uh, Mister Chair, nandito lang sa harapan natin. Yung mga modernized units na hindi kumita o hindi daw kumita doon sa kanilang ruta, inilipat po, isipin nyo dito sa Nagtahan, Mister Chair, napakaraming jeepney na miyembro po namin. Pero nilagyan po ito ng mga modernized na galing po ng uh, Cubao Divisoria, galing po ng San Fernando. Ibig sabihin po pala kapag nag-modernize kami, Mister Chair, Kahit saan mo dalhin itong modern na unit mo na to, kapag nalugi sa ruta na to, pwede mong dalhin sa iba-ibang ruta. Mister Chair, kami tinatawag kaming kolorum. Itong mga modernized na to, baka wala pang P A ito, baka special permit. Kami ang pinag-iinitan, Mister Chair. Kami ang hinuhuli. Kami ang araw-araw tinatakot, Mister Chair. Pero sila yung totoong kolorum, Mister Chair. Pwede palang ah, ilipat itong mga modernized unit na to doon sa mga ruta at babuyin. Binaboy nila ang public transport, binaboy yung mga ruta. Sila mismo ang bumaboy nito, Mister Chair. Hindi natin alam kung sino pa yung mga kasabwat nitong mga sindikato na to. Actually, Mister Chair, yung mga sasakyan na to, andyan si Mister Biyahe. Itong mga sasakyan na to, galing Cubao Divisoria, nasa Nagtahan. Galing po ng San Fernando, Pampanga, nasa Nagtahan. Ano po ang papaliwanag natin dito? Tapos kaming mga traditional jeepney, tatanggalan nyo kami ng hanap buhay. Andi dito yung mga nag-modernize, Mister Chair. Kaya pala, gigil na gigil, Mister Chair. I'm sorry. Pardon my word, Mister Chair.
Okay.
Ma- mahigit four hundred thousand pa lang komisyon, Mister Chair, ng isang modernized unit. At yan ay napatunayan doon sa pagdinig sa Kongreso, Mister Chair.
Thank you, thank you, uh, Mister Mar. Uh, gusto ko rin marinig yung para s- maging fair din tayo rito, doon sa mga nag-consolidate pabor sa modernization. Si Mister Ed Cumia, tama? Mister Cumia, meron kayong reaction sa mga napag-usapan na dito kanina?
Uh, good morning, Mister Chair. Good morning, Senator uh, Ejercito. Sa mga government agencies na nandito, sa mga kasama ko sa transport sector, cooperative and corporations, good morning sa ating lahat. With all due respect, dun sa aking mga kasama po dito, iba't iba kami ng uh, uh, mga mga grupo. Pero isa lang po ang aming layunin lahat, ang uh, mabuhay ang aming pamilya, mabuhay lahat ang aming uh, uh, magkaroon ng maayos na kabuhayan. Bagaman hindi kami nagkaka, nagkakalihis paminsan-minsan ang direksyon na aming tinatahak. I for one ay complainant sa P U B M P na nag-start. Hindi nga ako pinapansin ng C D A noon kasi mareklamo po akong tao. But uh, I insist, I need an explanation. Uh, again, uh, inaral ko po yung programa. Maganda ang layunin ng programa. Maganda ang intensyon ng programa ng, Philip, uh, ng P U B M P para sa sektor. Pero po yung appreciation, doon po nagkakaroon ng pagkakaiba. Yung pag-appreciate natin ng sustansya ng programa, hindi lahat natatanggap. Kasi nga po, I acknowledge, Mister Pres- Mister Chair, yung pong inyong binanggit kanina, napakahalaga po noon, nasabi ko noong nakaraan. Yung pong pag-explain yung uh, information dissemination is very, very important para maunawaan ng bawat isa. I one hundred percent po ako sa inyo dyan. Kaya nga po ang Tindig Calabarzon together with the N F T C and uh, Arangkada N C R, we, mula po nung magkaroon po tayo ng first hearing, kami po ay nag-usap na magkakaroon kami ng uh, namin, hindi po kami humingi pa ng tulong sa government, pero sana may pondo pala, baka mabigyan po kami. Ipapakita po namin yung ganda ng programa, ipapakita po namin sa mga co-op na nagtagumpay, na nagkaroon ng magandang epekto para sa kanila, para po mas maunawaan ng lahat. Again, ang C D A po, ngayon lang lumi- tulungan din nyo sa C D A, ang O T C nandiyan din. Sana magkaisa, magkaintindihan. Ako po, bilang sa Tindig Calabarzon po, kasama po ang kooperatiba, kasama ang corporation. Nasaan ang corporation?
Kaya ko po ginawa yung ah, ah, namin na pinagsama po namin sa isang samahan yung corporation kasi bakit po? Doon po sa capacity building, hindi po kasama ang corporation doon. Dahil po sila ay under the Securities and Exchange Commission kung saan wala namang bahagi ang S E C upon registration kung paano sila matuturuan, ma-educate, kung paano pagagandahin ang takbo ng kanilang negosyo, financial aspect, ah, governance, at marami pang ibang bagay. Kaya po kami, O T C, bakit ba hindi natin baguhin? Baka po, Mister Senator, sa tulong po ninyo, mabigyan, makapag-craft po tayo ng batas to amend ang batas ng ah, O T C, gawin siyang authority to include the, the corporations para kapag may pa-seminar sila, hindi excluded ang corporation. Eh, pero sa kaalaman, hindi sila kasama. Sayang po yung mga progr- yun po yung nakikita kong butas, pero hindi ibig sabihin nun may mali kasi kahit ang buong sistema ng gobyerno maraming mali, pero dapat ba natin i-collapse ang gobyerno? No. We have to shield yung mga butas na mga may mali sa programa. That's the same way with this program. Maganda po ang programa, ang esensya. Ah, bakit po? Ako po personally, kami po sa Montalban, one hundred percent consolidated. May transport po ng mga jeep, magkakasama kami sa council, nag-meeting kami noong nakaraan, lahat po yung tumatakbo, wala po naman naiwan doon. Pero meron pong modernized, lahat din tumatakbo. Normal yung mga aberya, normal yung konting banggaan, konting samaan ng loob. Part of life. Part of the business. Pero at the end of the day, magkakaibigan tayong lahat. May programa tayong sinusunod. May hanap buhay tayong magandang gawin. Hindi ako pinautang ng D B P. Galit ba ako sa D B P? Masama ang loob pero hindi galit. Pero yung mga sabi kong pinautang niya, tama, part do sa hindi mga nakapagbayad. Pero ako po, I am proud to say, Metro Comet ay meron na pong one hundred, uh, one hundred thirty-two modern units. Hindi naman po China, Isuzu made. Pero ano po yung ibig sabihin nun? May nagreklamo ba bawat? Lahat po nabibigay namin yung programa na nabibigyan namin sila ng incentives yung aming mga miyembro. Maayos kami. Pero kami yun dahil kami yun eh. Ah, kung paano namin ibinibigay yung ah, mga, mga benepisyo na para sa kanila. Pero dapat po maturuan ng C D A, maturuan ng O T C, para ang corporation. Ibahagi po natin sa kanila yung pagtuturo para maituro din na maayos, mabigyan. Kasi naiintindihan ko po lahat ng sentimento ng aking mga kasama rito. Naiintindihan ko rin po ang sentimento ng mga kasama natin sa Manibela. Pero ibig pong sabihin, hindi pangit ang programa. Kung paano that the Region six is only part of the Philippines. Napakalawak ng buong Pilipinas para ba- ibagsak yung programa ng P U B modernization. That is isolated cases na pwedeng matulungan sa ibang aspeto. Maganda po ang P U B M P. Salamat po at magandang umaga.
Okay, Mister Comia, I, I do agree with you na wala namang perfect na sistema. No? In your case, um, nagawa niyo ng paraan na para maging maayos yung kooperatiba, yung inyong consolidation. So, ang tanong ko sa iyo, uh, bakit nagkakaproblema sa iba't ibang mga samahan, unlike sa iyo, bakit mayroong mga hindi na plansya na ah, para maayos yung sistema at maging katulad ninyo? Anong nakita niyo problema doon?
To be honest, medyo masakit yung sasabihin ko po sa ating lahat. It's a management uh, style of everyone. Mismanaged, and napakahalaga po yung trust. Yung trust ng bawat miyembro sa kanyang leader.
Yun nga, Mister Comia, babase sa mga napag-usapan natin kanina, eh, doon nga po sa leadership, eh, merong hindi naswelduhan, merong ah, involved yung sa korupsyon, favoritism, et cetera.
Paano po? Eksakto po.
Pasalamat yung mga miyembro mo na maayos ang pa- pamamalakad mo. Eh paano yung sa mga ibang uh, samahan na hindi maayos ang pamamalakad? Ano po yung iyong magiging mabibigay na advice?
Ah, ito po yun. Kaya ko po binanggit unang-una yung capacity building education for the membership. Yung lahat po ng miyembro, may karapatan po tayong tanggalin ninyo yung hindi maayos ninyong leader. Dahil po, le- let's say for the, for the cooperative, the highest governing body of the cooperative is the uh, general membership. General, uh, kapag po kami merong every year nagkakaroon po kami ng election, ay kung hindi ninyo gusto at kita ninyo na palpak ang pamamahala ng inyong leader, tanggalin nyo. Kaya po natin, may, meron po tayong mga seminar sa mga members, tinuturuan tayo ng ano ba ang iyong karapatan. Kahit nga po ikaw associate member at saka ikaw regular member, parehas lang na yung karapatan ng pagboto, tanggalin mo ang hindi maayos na leader para ikaw ay magkaroon ng maayos na pamamahala sa iyong kooperatiba. Kapag naman ikaw ay maayos na leader, mananatili ka sa pwesto dahil ikaw ay maayos nga ang ginagawa. Pero marami po naman ganyan kaya nagkakaroon po ng hindi maganda. At siguro po, with all due respect to the C D A, I'll spare no one here. Uh, Mister President, sa C D A po, kapag may nagreklamong isa, ganito na kagad. Pag may nagreklamo na ganito, sa dapat be firm to the decision. Kapag nakikita nyo maayos, doon ka, hindi yung dili-dali. Ang bagal ng sagot, parang inabot na ng taon eh. Pero pinakamahalaga lang naman makukuha sa C D A is the, uh, yung karapatan na mabigyan ka ng C O C. Pero that C O C nagtatagal sa sistema rin nila. Sorry po Ma'am C D A, pero we have to correct that. Uh, ganun din po sana. At hindi ka pa na magkakaroon ng, cert ng certificate of good standing with O T C without the, the C O C coming from the C D A. We love C D A, but th- that should be corrected.
Sabi niyo kapag hindi maganda pamamalakad, Mister Comia, ng leadership sa isang kooperatiba, tanggalin. Eh bakit hindi ginawa nitong mga nagreklamo rito? They seem to be helpless. Anong dahilan?
Mister Chair, siguro po, uh, napakaganda po ng tanong at siguro po ay napaka alam na natin lahat ng sagot dyan. Sila po yung mga leader, bakit nga po ba hindi sila nawawala sa pwesto? Hmm. Siguro po, baka, baka hindi rin properly educated ang lahat ng, ano, lahat ng, ng ating mga members. Siguro po, dapat po, at kanya-kanya po itong uh, treatment ng management po eh. Siguro po, hindi naman po lahat kami ang may kasalanan, lahat, hindi naman po lahat ng mga grupo dito. Siyempre po, ina-acknowledge nga po natin yung pagkakamali din po ng, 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 ng ating uh, nasa gobyerno eh. Siguro nga po, paano ba yung butas na dapat imapatsihan ng ating uh, ng ating L T F R B, ng ating D O T R, ng iba't iba pang agency? Yun po dapat nating alamin sa bawat lugar dahil po, dahil po bawat po lugar ay may kanya-kanyang problema. Sa Region six iba po, dito po sa N C R ay iba, sa iba pong region ay iba. Siguro po baka matulungan, hindi ko po sasabing tama yung aking sinasabi. Siguro po tingnan sa approach sa bawat areas dahil magkakaiba po ng route. Again po, tama din po kayo sa route. Magkaiba naman po kasi yung uh, ang tawa, payag po ako sa sinasabi niyo na ang mga local government ay dapat nagiging hindi bagay. Ako po ay isa sa pinsala ng L G U. Tatlong L G U ang aking dinaanan. Dala, pero hindi ko po ito inireklamo. Uh, sumulat po ako na maayos at mahinahon sa L T F R B. Awa ng Diyos. Hindi pa po sinasagot ng L T F R B hanggang ngayon. Pero uh, bakit po yun? Dalawang, dalawang L G U pumayag. Doon sa isang dulo, hindi pumayag dahil masikip daw yung daan doon at maraming tao. Eh, kaya po maraming tao, we need to serve those people.
Okay.
Kailangan ng sasakyan. Ngayon po, yun nga po ang tawag po doon sa magkaiba po yung consolidation, ang approach, at magkaiba po din ang approach para naman po doon sa tinatawag natin na ah, L P T P R P. Bakit po? Kasi ang consolidation po, isang step kung saan dapat kami ay mag- makonsolidate, magkasama-sama. Hindi ka naman nawawala sa ruta kahit pa po ah, wala pa yung L P T P R P.
Y- yun nga po, Mister Comia, sa first step pa lang consolidation, nagkaka, ano eh, nagkakaproblema na eh. Yun yung sinasabi ng mga tumututol sa consolidation. Eh, hindi mo kasi okay ka, kung akong tatanungin, eh, I don't know, the, siguro dapat eh, mag-seminar sa iyo yung mga taga-gobyerno problema sa consolidation because it seems to me na mukhang maayos yung pamalakad mo. Pero sa, sa first step pa lang consolidation, nagkakaproblema na agad eh. Hindi na address agad ng taga-gobyerno natin, L T F R B. That's where the problem comes in. Ang daming tataas na kamay. Ah, <laughs> interesado ko dito kay ma'am. Ma'am, lapit kayo rito. Sino po kayo? Identify yourself po. Ah, kanina pa si ma'am kasi taas ng, taas ng kamay. Ah, identify yourself, ma'am.
So, hello po. Ah, ako po, si Aurea Hussein po ako.
Anong pangalan niyo po? Ano yan, Ma'am Ma'am Hussein?
Ako, ako po ay member po ako ng Metro Rizal U B Transport Service Cooperative.
Ah, saan grupo kayo? Metro Rizal? Okay.
So, kagaya po ni ang tanong kanina, sir, ninyo. Ah, ang sabi ni sir, <clears throat> bakit hindi po tanggalin daw ang mga opisyal?
Mm.
So, I was once part of the board of directors <clears throat> ng Metro Rizal.
Mm.
So, yung pong chairman namin, dineclare po kaming non-M I G S dahil po sa pagsagot namin sa mga ah, inquiries ng mga operator members namin. So, de, sila po kasi ang nagde-determine ng kung sino po ang magiging members in good standing at saka hindi.
Mm.
Opo. So, for sure, kukuhain niya yung mga taong boboto para sa kanya.
Pabor sa kanya.
Kaya po kahit po merong meron ng nailabas noon sa, sa Kongreso na nine point five million na nawawala na hindi po ma-explain ng chairman at saka ng manager. Hanggang ngayon po, nakaupo pa rin po silang dalawa. Yung pong uh, verified complaint ay nakafile na sa C D A. Magwa one year na po sa August twenty-one. Hanggang ngayon wala pa po silang desisyon. At ang pinakamasakit, Mister Chair, kami po ay mga operator na dating daily po ang aming kinikita. Ngayon po ay four months na po kaming walang nare-receive. Paano po ang maintenance? Paano po ang aming mga pamalengke, pambayad ng bills, pampa-enroll po ng aming mga anak? Hindi po kami tumutol sa modernization. Maganda po ang aming ruta. Kumikita po ang aming kooperatiba. Pero bakit po ganon? Dahil po hindi po honest ang mga nakaupo. Wala pong transparency po. Ngayon, nag, nabigyan po ng C D A ng C O C ang aming kooperatiba despite po sa mga madaming violations. Hindi ko po alam kung bakit ganon. Bakit po sa ibang region ng C D A may suspension po ang mga officers, pero bakit sa Region four A wala po?
Okay. Ah, pagbigyan ko si ano, yung isa na lang. Itong si, anong pangalan niyo po, sir? Yung naka-red, naka-stripe. Anong grupo po kayo, sir?
Ah, magandang umaga, Mister Chair. Ako po si Noli Rosales, ah, galing po sa United ah, Negros Negros Driver Center Operator po.
Okay.
Ah, yung sinususugan ko lang po kay ah, Sir na sinasabi, dahil may kakulangan po dito yung C D A sa tingin namin. Dahil ito po yung katunayan na mayroon na po na sinuspended na mga opisyal. Pero hanggang ngayon po ay nakaupo pa rin bilang opisyal ng mga kooperatiba.
Mm.
Hindi po mai-alis-alis ng C D A ang kanilang order. Ito po yung napapatunay na may order na yung C D A, pero hanggang ngayon nasa opisina pa rin ang mga opisyal na inordera na ninety days preventive suspension. Ito po yung problema.
Ano, anong grupo po yan, sir, na nabigyan na ng uh, suspension order pero hanggang ngayon nakaupo pa rin, walang ginawa yung ating...
Ah, ah, Region six po, ah, United Negros Transport Cooperative po.
Okay, so meron suspension order pero hindi ini-implement.
Ah, hindi po na-implement hanggang ngayon, ah, yung mga opisyal po nakaupo pa rin.
Okay, L T F R B, pakisagot po. Ah, si D A.
Mister Chair, sa, sa C D A po yan, hindi po sa L T F R B.
Okay. Ah, sorry, sorry. S- Sino dapat sumagot? Ay, sorry, ayun pala, sorry, sorry. Si Asec uh, Mirla Paradillo. Ah, ma'am, pa- pakisagot.
Yeah, good, good morning, Your Honor. Um, sir, um, gusto ko lang pong i-clear that this um, program, um, during the crafting of this program, C D A was not even consulted. I was